Magandang umaga, Bro Roger. Ay, ito yung sasabi ko sa iyo na dalawang piraso na bibidyohan. Oh, ito sa tansya ko mga, ito mga 5 kilo hanggang 6 na kilo itong isang piraso. Dalawa lang muna yung pinapano ni matanda at mahirap daw pag marami. So ngayon, November 2023, 19, 16. Oh, ito 16. Natrokot ito nabili ko kanina ay magkatapat. 16 ngayon. Ngayon, sabi niya ang matanda ay pumunta na kayo dito para makita niyo ng personal ito. Ito ang ating pinag-usapan. Kung okay sa inyo. Kasi mahirap pa sa video, hindi natin makikita kung totoo ito hindi. Mas maganda kayo mismo makakita para walang problema. Kahit po wala kayong pera, pamasahe lang, okay lang yun. Ang mahalaga, totoo ito ating pinag-usapan. Oh, salamat po at